Bago pa man magbukas ang school year twenty twenty-five to twenty twenty-six ngayong Lunes, June sixteen, nagsagawa ng Brigada Eskwela ang Mangaldan Integrated School SPED Center sa Barangay Bantayan noong nakaraang linggo. Nagtulong-tulong dito ang mga magulang, guro at mga kawani ng General Services Office sa paglilinis at pagpuputol ng mga sanga ng puno na maaring magdulot ng peligro. Mahalaga ang ganitong hakbang dahil lalo pang lumalakas ang mga bagyo at habagat na posibleng tumama at manalasa sa panahon ng pasukan. Namahagi naman ng pamahalaang panlalawigan na pinamumunuan ni Governor Ramon V. Guico the third ng mga school supplies tulad ng notebook, pad paper, pencils at erasers para sa mga mag-aaral. Pinasaya rin ang mga kasali sa brigada sa pamamagitan ng libreng pagkain mula sa Guicosina on Wheels. Sa pamamagitan ng Brigada Eskwela, naipakita ang bayanihan at pagmamalasakit ng komunidad sa paghahanda sa darating na pasukan. Alinsunod naman sa adhikain ni Governor Ramon V. Guico the third na ilapit ang serbisyo sa mga Pangasinense, naging aktibo naman ang pag-iikot ng Alagang Gi Community Program sa mga pampublikong paaralan sa lalawigan. Isa sa mga napuntahang paaralan noong June thirteen ay ang Tonton Elementary School. Dito, nanguna ang mga kawani ng Pangasinan Provincial Jail sa paghahatid ng tulong. Namahagi sila ng masustansya at mainit na pagkain sa mga guro, estudyante, magulang at mga volunteer na nakiisa sa Brigada Eskwela. Bukod sa pamamahagi ng pagkain, nakiisa rin ang mga empleyado ng Pangasinan Provincial Jail sa paglilinis at pag-aayos ng paaralan. Sa pagtulong ng Alagang Gi Community Program sa mga Brigada Eskwela, mas lumalawak ang serbisyo ng pamahalaang panlalawigan para sa kapakanan ng mga kabataang Pangasinense. Valerie Dismaya, R N G News.